Yes, thank you so much. Happy, happy birthday.
Jinkee Pacquaio maagang nagpamigay ng blessing sa GenSan dahil nga ay pupunta na ulit sila sa Amerika para ma-meet ang kanyang unang apo kay Jimuel Pacquiao. Talagang excited ang mag-asawa bilang lolo at lola. Sa party nga nandito si Michael Pacquiao, ang saya-saya ng kaganapan sa party. Pinasaya muna bago umalis.
Po sa tuhod.
May nauna ngang apo sa tuhod ang ina ni Jinkee at sobrang cute din nito. Gigil na gigil nga si Jinkee, agad na hinawakan ang ilong. Ngayon, madadagdagan ulit ng isa pang apo kay Jimuel. At siya nga ang pupuntahan nina Jinkee at Manny sa L A. Ganito nila kamahal si Jimuel, napaka-supportive sa partner at magiging baby nito. Gusto na present sila bago manganak si Carolina. Kaya naman bago magpunta sa Amerika, nagpamigay na ng blessing si Jinkee. Advance party para sa mga kasama sa bahay at pamilya. Sa birthday nga ito ng kanyang papa, isinabay na rin ang pamigay ng blessings sa mga tao. Ito nga isa sa kasiyahan nila na makapag-abot ng konting halaga sa bawat isa. Dahil dito, masaya na ang Pasko nila.
Laban sa mga virus sa, sa ano. Pag bumaba yung immune system mo, pag bumaba yung immune system mo, lalakas yung virus sa katawan mo. Pag lumakas yung virus sa katawan mo, magkasipon ka, magkaubo ka. But if you uh, drink a lot of water, pag <clears throat> pababa ng immune system mo pagka short ng water mo, ang body mo, katawan mo, ang short ng body mo ng, kata- ng water.
Si Manny naman napakaalaga sa kanyang anak na si Queenie. Tinuturuan na magpalakas ng immune system ngayong may sakit nga ito. At nakikinig naman si Queenie sa kanyang ama. Napakamahinahon nga mag-explain sa kanyang anak.
Siya na siya, ga, ga search siya ba para iba-iba.
Lami. Mm. Kani ang chicken oh, lami oh.
Oh, opo.
Chicken manok.
Ano
Dito ka?
Kani kani.
si Lani Marbella.
Di daw lami siya.
Kani oh.
Oh, yan ang ano po, mga
Squid.
Inom ka muna ng tubig
style niya nga ano.
Wow.
Lami.
para mawala yung tubig.
Oh, di ba?
Dati wala siya gana.
Lami-lami.
Wala siya kaluto ana.
Nine, nine,
Ito lang ko pagkaon.
Si Manny very caring, hindi lang sa asawa at kamag-anak, napaka-caring pagdating sa anak nila. Kaya pala maganda ang pagpapalaki at very humble ng kanilang mga anak dahil ganito sina Manny at Jinkee. Ang saya ng kanilang samahan. Uso nga ang sakit ngayon kaya pinapalakas ni Manny ang loob ng anak niya. Nag-mall naman ang magkapatid na Janet at Jinkee bago magkahiwalay dahil pupunta na nga muna ng Amerika itong si Jinkee. Mamimili ng gamit para kay Bibi. Simple lang din mag-shopping itong si Jinkee Pacquiao ng mga damit na pabaunin sa Amerika. Sa design nga siya tumitingin at hindi sa presyo. Mapapasana all na nga lang ganitong mag-shopping.
Mga tubig Batang Pinoy, opening.
Hi, Sir Ron.
Yes.
Ay, May. Alis, ay, May.
Hello. Napo din si Mister Steve Humahon. Grabe ko anig siya kano kanang kuya kay ni siya no.
Uy, naunta tay pandesal, katong pandesal ninyo lami biya to.
Nagdala ka, Abril, pandesal? Lami kay ito pandesal.
Alright.
Ay, ito kay Mother. O, dali na.
Hindi lamang magkamukha sa looks, pati sa outfit at hairstyle, naka-ponytail nga parehas itong si Jinkee at Janet tuwing lalabas ay always twinning.
Um, it's enough for me to, you know, it's enough for them that their his father is uh, in boxing.
As in, he's proved to you that he can do it.
Another, yeah. My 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 advice to my kids is like, you know, finish your school, and uh, the reason why I entered to boxing because of uh, hardship in life, you are nothing.